Hello, what are you doing?
A drawing on your tummy.
<laughs> Are you making a masterpiece?
Si Pauleen Luna ay nagbahagi ng isang nakakatuwang video sa kanyang Instagram story kung saan makikitang sinusulatan ni Tali Sotto sa kanyang baby bump. Nakakatuwa makita ang masayang bonding ng mag-ina sa paraang ito, isa itong masiglang pagpapakita ng pagmamahalan at kasiyahan sa kanilang pamilya. Ang pagbabahagi ng ganitong mga sandali sa social media ay nagbibigay inspirasyon at saya sa mga sumusubaybay sa kanilang kwento. Mahalaga ang pagtutok sa positibong mga karanasan ng pamilya, at tila ba ito'y isang magandang paraan upang ipakita ang pag-usbong ng bagong miyembro ng kanilang pamilya. Sana'y masundan pa ng maraming masayang sandali at kwento ng pagmamahalan mula sa kanilang magandang pamilya. Bago nyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe.
Hello, what are you doing?
A drawing on your tummy.
<laughs> Are you making a masterpiece?
Yes, and I need it to be realistic.
Realistic. Okay, this is mommy's tummy. Hi, miss. What are you doing?
I'm drawing.
<laughs> You're vandalizing.
Yeah.
This is Gigi the giraffe and Honey the bunny.
Honey. Honey, honey.
Happy New Year, my love.
Happy New Year.
Why are you talking like a baby? <laughs>
Because I'm a teeny thing.
Oh, you're a teeny pink. Look at Mom. Happy New Year.
Happy New Year.
<laughs>